Buti mga tol. Hindi ko pa timplahan. Nalagyan nito dito. Ayan. Ayan mga tol. Kaibigan. Uy, wala. Kaibigan. Wala kasi. Lah. Mga tol, oh. Wala yung pagkain natin.
Ano?
Ano yung bibigyan mo sa akin?
May ibibigay ako sa'yo. Na magagamit mo to.
Ayan.
Kahit anong oras mo ito ba?
Pero anong pangalan mo?
Hindi mo na dapat malaman ang pangalan ko.
Ano mo na? Kunin mo yung camera ko. Mga tol, may ibibigay siya sa akin. Sino kaya to mga tol? Sino kaya to? Hanapin natin dito mga tol para...
Ito na ang pagkakataon, 44. Naibigay ko sa'yo yung pangangailangan mo.
Pero taga saan ka?
Kasi yung bahay ko,
Yan?
yung bundok na yan, dyan ako nakatira. Doon na to.
Oh.
Ibibigay ko sa'yo.
So, totoo ba talagang diyan ka nakatira?
Kung kailangan mo ng tulong, tawagan mo lang ako. Damputin mo to, magagamit mo to, 44.
Kaibigan? Saan ka? Mga tol, may binigay sa atin mga tol. Oh. Ano kaya to? Para siyang spinal cord. Para spinal cord nga. Spinal cord ng tao.
Oh mga tol, hindi ko nagkakamali mga tol. Hindi siya bato. Spinal cord siya. Spinal cord ng tao. Mga tol, oh. Yan siya mga tol. Yan oh. Yan. Spinal cord. Yan oh. Oh. Hindi ako makapaniwala mga tol. Bakit kaya binigay niya sa atin to? At ito pa mga tol. Sabi niya, dito siya nakatira. Dito daw siya nakatira mga tol. Magtaka mga tol. Oh. Yan yung mga tol, parang mga palasyo. Yung mga tol, oh. Parang mga palasyo. Punta doon. Ayan oh. Pero ganun pa mga tol. Papasalamat tayo. Kaibigan, maraming maraming salamat sa iyo. Kasi binigay mo sa akin. Pero sabi niya mga tol, makakatulong ito sa akin. Grabe no. Pasalamat tayo mga tol. Ibigay tayo ng alay mga tol. Wait lang. Buti mga tol. Hindi ko pa timplahan. Nalagyan ito dito. Ayan. Ayan mga tol. Kaibigan. Uy, wala. Kaibigan. Wala kasi. Hala. Mga tol, oh. Nawala yung pagkain natin. Nainalay. Totoo talaga mga tol. Totoo talaga mga tol. Dito siya nakatira kasi nawala yung alay natin. Kaibigan, ibalik mo sa akin yung paglalagyan ha. Grabe mga tol, no?
Pero kung pa lang kaibigan, sige lang. Kung ano request mo kaibigan, bibigay ko sa'yo. Kung ano man gusto mong alay, bibigay ko sa'yo kaibigan. Basta tulungan mo lang ako. No? Ay mga tol. Kain muna tayo mga tol. Habang kanta may pag-usap sa kanya. Ano? Grabe. Uy. Kaibigan.
Gusto mo ng tulong, tawagan mo lang ako.
Nagsasalita siya mga tol. Ano kaibigan?
Kung gusto mo ng tulong, tawagan mo lang ako. Paalam sa'yo, kaibigan.
Sige kaibigan. Ano bang gusto mong alay mo na ihatid ko dito?
Dapat sabihin kung anong dapat bang sabihin mo.
Inumin.
Kahit ano,
Kahit ano. Meron sana akong
ingatan mo yan.
oo, sige. Ingatan mo itong bato.
Sige, asahan kita dyan.
Sige kaibigan, sige. Kaya mo na kaibigan ha. Okay, mga tol. Andyan siya. Dito siya. Nakatira sa ilalim ng, ayun ko mga tol, kung punso pa to o. Ilan bro, kakain muna ako mga tol. So kanina, nakikipag-usap siya. Kaya muna ako mga tol. Ito kaibigan. Oo. Buti hindi ko natimplahan to. Pagbalik ko kaibigan, dala ko ng alay.
Hiling sana ako mga tol na maghingi ng number ng lotto. Pero na ano tayo eh. Nahuli tayo. O sige lang. Sa pagbabalik ko, magdala ko ng alay. At hihiling tayo na baka pwede makahingi ng <clears throat> number sa lotto. Pero kayo mga tol, kung anong gusto ninyo, kung mahingi tayo ng number sa lotto, try natin. No? Pero ito mga tol, sa kakala mo talaga parang spinal cord talaga ng tao. No? So, yan. Kaya nang bahala mga tol, kung gusto niyo yung magbigay ng alay, nasa inyo po yan. Basta try natin mahingi ang number sa lotto, no? So, yan siguro mga tol. So kaibigan, alis na kaibigan ha. Salamat.